Yan, maikwento ko lang po mga bossing ko, bakit nandito si Joeline. Kasi nga po mga bossing, noong, ano yan, suse? O yan. Kasi nga po, siya po mga bossing ko ay nakaplano na ilibing po ng ano po, November 2. 5 days na po siya na nakaburol kasi hindi daw po pwede magtagal kasi ang kinamatay nga po ay kidney. Ngayon, ay kasi pagka daw po, manas po kasi siya, manas. Ngayon, hindi na po pwede daw injikan kasi maaaring pumutok na. At saka maaari kasi sagad na daw po yung nilagay doon. Tapos, eh, ano po mga bossing, talagang ginastusan po namin pagdating sa usapin ng mga kabaong kasi ang tawag nga po doon sa kabaong niya, artistahing kabaong. Kasi talagang ililibing po namin siya sa mismo sementeryo kasi ang nanay may apat na lote sa Centennial. Eh dahil nga po November 2, kakatapos ng November 1, fully booked daw po ang sementeryo. Nakipag-away pa po kami doon at ang sabi po namin ay paano yun? Natuloy nga meron lupa doon, hindi maililibing. Pagkatapos, nagkaroon ng mga balakid. Tapos, ang pinaka-option lang, i-cremate. Pagkatapos, bigla man nagkaroon sa akin ng idea na kung gusto nyo, pwede nyo rin iuwi kung hindi nyo pa kaya. Kasi, kagaya din daw po nila Alden Richards na namatay din yung nanay, ay doon lang din daw po sa bahay nakalagay. Kaya yun, parang napaisip ko, ay pwede pala yun. Kasi syempre, wala naman akong idea, wala akong alam sa mga ganun. Kaya ang ginawa ko po, ganun din. Ginaya ko lang din po. Tapos kapag daw po ready na, pwede nang ilagak. Yun po mga bossing. Ngayon po mga bossing, sakto-sakto naman nung nabubuhay pa po siya. Kaya nagkaroon din ako ng in-offer sa akin ng sister ko to, itong katabing bahay, na kung gusto ko daw po, hinuhulugan ko po. Tapos sabi ko kay Joeline, Joeline, pag nag-aasawa ka, dito ka na. Kung hindi ka lalayo, dito ka lang. Tapos sa lumang bahay, kay Justin. Kasi gano'n naman talaga yung mga bunso doon sa lumang bahay. Di ngayon, basta planado na na nandito na si Joeline. Pinangako ko yan na ito para sa'yo. Tatapusin ko yung hulog dito, ito para sa'yo. Siguro, kaya nangyari po yun. Akalain nyo po ha, ready na lahat. Tapos, ang inano ko pa nga na kalesa, kalesa na yung kabayo. Tapos, yung tatadtad din ng bulaklak, ganun ang aking inano doon sa ano. Ngayon po, hindi inaasahan na may ganun sistema na kahit kumpleto ka na, hindi pwede kasi fully book sila. Ang gustong mangyari, ang layo. Ang gustong mangyari, maano pa lang siya, November 2, di ba ang plano, 5 days. Ang gusto mo sa mangyari, November 7, napakalayo. Mangangamoy na daw po, hindi pwede daw po yung ganun. Kaya yun po, no choice na kami mga bossing ko, kaya cremate ang ginawa namin. Tapos nagkaroon ako ng idea na pwede palang iuwi yung anak ko. Eh saktong-sakto, ito nga po pinangako ko itong bahay na ito kay Joeline. Sabi ko, sa iyo ito.
Maaaring gusto niya dito, kaya nangyari po yun. Gusto niya po dito na dito po siya. Kaya yun, dahil tatanong kung bakit gano'n ang nangyari, ay bakit ngayon ko lang din napaliwanag, mga bossing. Ngayon ko lang napaliwanag na ayos kasi minsan pahapyaw lang, hindi ko pinapaliwanag ng ayos. Ngayon po, napaliwanag ko na ng ayos. Sana nga po ay maayos. Yan. Iyon po ang pangyayari. Kaya naniniwala ako na gusto niya talaga dito kasi lahat ng mga nangyari may dahilan at lagi po niyang ibinubulong sa akin ang kung ano yung gusto niya pa sa akin sabihin. Yung mga nabuhay pa po siya na hindi niya sa akin masabi. Ngayon niya sa akin sinasabi. Na talaga nasashock po ako sa mga kaganapan. Pero hindi ako mashock doon sa nabasa ko doon sa isang babae na mataba na sinasabi na nung nag-event si Joeline, talagang hindi naging maayos at naging bad sign sa akin. Kasi unang sabak pa lamang yung babaeng mataba ay sabi niya, picture, picture. Nakatutok siya sa aking anak na inaayusan. Eh di, ang aking anak ay tuwan-tuwa naman. Pagkatapos, mga bossing ko, yung nag-smile na ng todo ang anak ko kasi sabi niya, smile. Biglang sa iba niya, pinicture. Sabi ko, anak, anong klaseng kamalditahan yung babaeng yon? Ba't gano'n ang ginagawa sa'yo? Dalawang beses siyang bumalik, gano'n. Sabi ko, parang hindi ko kursunada ang mga pinaggagawa sa'yo dito. Ayun pa, mga bossing. At marami po akong mga natuklasan na talaga namang hindi ko inaasahan. Nagpunta pa po doon, kaya pala todo punta doon at todo iyak, mga bossing ko. Maaaring inuusig na siya ng kanyang konsensya sa mga kamalditahan na ginawa niya sa aking anak.